Bakit mahalagang pag-usapan ang The Big One para sa mga Pilipino at lalo na sa ating mga nakatatanda? Sa puso ng bansa, ang Metro Manila ay tahanan ng milyon-milyong buhay, pamilya, negosyo, paaralan, at higit sa lahat, maraming matatanda na nakatira sa mga komunidad na urban. Ang terminong The Big One ay tumutukoy sa inaasahang malaking paggalaw ng West Valley Fault na maaaring magdulot ng malawakang pinsala sa Metro Manila at kalapit lugar. Ayon sa mga eksperto, may mataas na peligro na makaranas ang rehiyon ng isang napakamatinding lindol kung saan nagwo-work ang fault system na ito. Ang pagtalakay sa tanong na ano ang mangyayari ay hindi biro. Ito ay pag-uusap na may buhay, kalusugan at kabuhayan ang nakataya. Sa pananaw na pangkalusugan, ang epekto ng malalaking sakuna sa mga matatanda ay mas malalim at mas matagal kaysa sa sa mas batang populasyon. Pisikal na pinsala mula sa pagguho ng gusali, paghihirap dahil sa pagkagambala sa gamot o paggamot, pati na rin ang pangmatagalang epekto sa kalusugang pangkaisipan katulad ng pagkabalisa at posibleng P T S D. Ang panimulang talatang ito ang magsisilbing gabay para sa buong video. Ipapaliwanag natin ang mekanika ng lindol, kung anong uri ng pinsala ang malamang mangyari sa urban na kapaligiran ng Maynila, at higit sa lahat, tutukan natin ang mga particular na pangangailangan ng mga senior: mobility, gamot at medikal na kagamitan, pagkakahiwalay mula sa pamilya, at ang likas na papel ng pamilyang Pilipino at barangay sa pagbangon. Ang pagkakaroon ng kaalaman at maagang paghahanda ay makatutulong na mabawasan ang pagkalugi at pagkalat ng sakit pagkatapos ng lindol. At sa video na ito, susuungin natin ang usaping ito ng may praktikal na payo, batay sa lokal at internasyonal na pananaliksik tungkol sa panganib at kalusugan ng matatanda sa panahon ng sakuna. Ano ang posibleng agarang epekto ng malakas na lindol sa Metro Manila, imprastruktura, serbisyo, at ang kadahilanang uunahin ang kalusugan ng mga senior? Kapag tumama ang isang malakas na lindol sa Metro Manila, hindi lamang simpleng pagyanig ang mararamdaman ng mga tao, agarang ding naapektuhan ang buong imprastruktura at sistema ng serbisyo sa lungsod. Ang mga lumang gusali sa Quiapo, Tondo o Sampaloc na matagal nang naglilingkod sa mga komunidad ay maaring bumagsak, masira ang mga pader at sahig, at magdulot ng panganib sa sinumang naroroon. Ang mga pangunahing kalsada at tulay, tulad ng EDSA at C five, ay maaring masira o magdulot ng trapik na hindi na makontrol, habang ang supply ng kuryente at tubig ay maaring biglang mawala. Sa ganitong sitwasyon, apektado ang lahat, Ngunit higit na delikado ito sa mga senior, lalo na sa mga Pilipinong nakasanayan ang regular na pagpunta sa health center o ospital para sa kanilang maintenance medication. Para sa mga matatanda, ang pagkaantala ng access sa gamot tulad ng insulin, maintenance sa blood pressure, dialysis o oxygen therapy ay maaaring mabilis magdulot ng komplikasyon sa kalusugan. Maraming senior ang may osteoporosis o mahihinang buto, kaya't kapag nagkagulo ang sahig, pinto, hagdan, o kahit ang simpleng paglakad sa bahay, tumataas ang posibilidad ng fractures at matinding pinsala. Hindi rin biro ang sitwasyon sa transportasyon. Kung nasira ang mga kalsada, magiging hamon ang pagdadala sa mga sugatan patungo sa mga emergency room. Kung ang ospital mismo ay naapektuhan o puno, kailangan agad ang maayos na triage at madalas ay nauuna ang mga critical na pasyente, isang sitwasyon kung saan malinaw ang pangangailangan na may nakahandang plano para sa pangangalaga ng mga senior sa komunidad. Sa kultura ng mga Pilipino, kung saan malaki ang papel ng pamilya sa pangangalaga sa matatanda, mahalagang may handang emergency plan sa bawat tahanan. Halimbawa, ang pagkakaroon ng manual na listahan ng emergency contacts, mga kapitbahay, barangay health worker, o mga kamag-anak, ay malaking tulong kapag nagkaaberya ang telepono o internet. Ang pag-iimbak ng papel na kopya ng medical na kasaysayan ng senior, kasama ang listahan ng kanilang mga gamot at alerhiya, ay maaaring maging buhay o kamatayan sa oras ng sakuna. Bukod dito, mahalaga rin ang community drills sa barangay, na pamilyar sa mga senior sa tamang paglikas at kung paano makakaiwas sa panganib habang pinananatili ang kanilang kalusugan. Ang mga natutunang aral mula sa mga nakaraang lindol sa Luzon at Mindoro ay malinaw. Mas mataas ang panganib sa matatanda, hindi lamang dahil sa pisikal na kahinaan, kundi dahil din sa limitadong access sa medikal na serbisyo sa oras ng emergency. Ang mga pag-aaral sa disaster management at health system vulnerabilities ay nagpapakita na ang mas maagang paghahanda, nakalaang gamot, at malinaw na plano sa komunikasyon ay critical sa pagbawas ng panganib sa senior citizens. Sa konklusyon, kapag tumama ang napakalakas na lindol sa Metro Manila, hindi lamang gusali ang nasisira, kundi pati buhay ng mga senior. Ang pagkakaroon ng malinaw na plano, handang gamot, maayos na transportasyon sa mga ospital, at handang komunidad ay susi upang maprotektahan ang kalusugan at kaligtasan ng matatanda sa gitna ng sakuna. Sa kultura ng mga Pilipino, ang malasakit at pagtutulungan ng pamilya at barangay ang nagbibigay ng pinakamalaking proteksyon sa ating mga nakatatanda sa oras ng krisis. Ano ang posibleng agarang epekto ng malakas na lindol sa Metro Manila?
imprastruktura, serbisyo, at ang kadahilanang uunahin ang kalusugan ng mga senior. Kapag tumama ang isang napakalakas na lindol sa isang urban na sentro tulad ng Metro Manila, apektado agad ang pisikal na istruktura. Bubuhaghag ang mga lumang gusali, masisira ang mga kalsada at tulay, mawawala ang kuryente at supply ng tubig, at magkakaroon ng pagkaantala o pagkasira sa mga ospital at pasilidad medikal. Sa mata ng isang senior, ang mga problemang ito ay nagiging buhay o kamatayan. Maraming matatanda ang umaasa sa mga reseta at regular na check-up, oxygen o dialysis, insulin o ibang maintenance medication. Pagkaantala o pagkawala ng access sa mga ito ay mabilis magdulot ng komplikasyon. Bukod pa rito, malaki ang tsansang lalaki ang bilang ng pinsalang pisikal sa matatanda dahil kadalasan may kasamang osteoporotic bones, nabawasan ng lakas, o problema sa balanse na nagpapataas ng risk ng fractures kapag nag-crumble ang mga hagdan, pinto o sahig. Ang transportasyon ng sugatan papunta sa mga emergency room ay magiging mahirap kung ang mga kalsada ay nasira at kung ang mga ospital mismo ay naapektuhan o overcapacity, ang primitibong triage ay mangangailangan ng pag-prioritize. Isang sitwasyong nagpapakita kung bakit dapat may inisyatiba na para sa pangangalaga ng senior sa pamayanan. Sa aspeto ng komunikasyon, nagiging mahirap ang pagkuha ng impormasyon kapag down ang cell towers o power. Kaya mahalagang may manual na listahan ng emergency contacts at papel na kopya ng medical na kasaysayan para sa mga senior. Ang mga pahayag na ito tungkol sa epekto ng lindol sa imprastruktura at ang mas mataas na tingin ng panganib para sa matatanda ay sinusuportahan ng mga pag-aaral tungkol sa disaster impacts sa older adults at health system vulnerabilities. Espesyal na panganib at kalusugang pangmatagalang epekto para sa mga senior, pisikal, mental, at gamot o serbisyo na kailangan. Hindi lamang agad na pinsala ang dapat ipag-alala. May mga pangmatagalang sequelae ang malalaking lindol na particular na tumatama sa matatanda. Una, pisikal na komplikasyon. Fractures. Exacerbation ng chronic diseases tulad ng hypertension, diabetes, C O P D, at impeksyon dahil sa hindi malinis na kapaligiran o pagkaantala sa medical na interbensyon. Pangalawa, mental health. Maraming pag-aaral ang nagpapakita na mas mataas ang posibilidad na makaranas ng P T S D, depression, at matinding anxiety ang mga matatanda pagkatapos ng malawakang sakuna, lalo na kung nag-isa sila o nawala ang mga mahal sa buhay. Pangatlo, ang issue ng continuity of care. Kapag naputol ang supply ng gamot o kapag walang access sa mga health records, ang mga matatanda ay maaaring mawalan ng tamang dosis o gamot na critical sa kanilang kondisyon.
Importante ring tandaan ang comorbidities at frailty. Ang mga frail elderly ay may mas mataas na mortality at mas mahirap gumaling mula sa injury o infection. Ang mga rekomendasyon mula sa literatura ay nagmumungkahi ng targeted interventions, pre-registered lists ng mga senior na may medical dependencies sa barangay, mobile medical teams na may priority para sa matatanda, at psychosocial support na binibigay ng trained volunteers upang mabawasan ang chronic stress. Sa Pilipinas, may nagsusulong ng age-inclusive disaster risk reduction na kinikilala ang kakayahan at limitasyon ng matatanda at nagrerekomenda ng konkretong hakbang sa L G U at health system planning para matugunan ang mga ito. Ang konklusyon sa seksyong ito ay klaro. Hindi sapat ang generic na tugon. Kailangang nakatailor ang mga serbisyo at plano para sa seniors upang maiwasan ang avoidable deaths at pangmatagalang pinsala. Kultura ng mga Pilipino at ang papel ng pamilya, barangay, at komunidad sa pagbangon. Lakas at limitasyon. Sa kultura ng mga Pilipino, ang pamilya at kapitbahayan barangay ang unang pinagkakatiwalaang unit ng suporta. Sa panahon ng lindol, natural na ang pamilya ang unang tutugon, susubukang ilikas ang matatanda, magtulungan sa pagkuha ng gamot, at magbigay ng pansamantalang tirahan. May matibay ding tradisyon ng bayanihan, kapitbahay na tumutulong, volunteers na nagbabantay, at mga lokal na simbahan o organisasyon na nagpapamahagi ng relief. Ang positibong aspeto nito ay ang immediacy ng suporta. Subalit may limitasyon din. Kung ang buong komunidad ay apektado at maraming nangangailangan, ang resources ay magkakahati-hati. Ang mga pag-aaral mula sa Pilipinas ay nagpapakita na maraming senior ang hindi ganap na kasama sa formal disaster planning. May gap sa impormasyon, kakayahan sa mobility, at paglahok sa drills. Sa kabilang banda, may matagumpay na modelo ng community-based D R R M na nag-i-integrate ng mga senior bilang aktibong kalahok. Hindi lang benepisyaryo kundi tagapayo, H A L, pagbabahagi ng lokal na kaalaman, pag-aalaga sa mga bata at B B P. Ang empowerment ng matatanda sa pamamagitan ng inclusive trainings, simpleng pagpapasimple ng evacuation plans na tumutugon sa mobility needs, at pagbuo ng buddy system ay napatunayang nagpapataas ng survival at pagbangon. Bilang video content creator, maaari mong ipakita mga kwento ng bayanihan, halimbawa ng barangay na may age-friendly evacuation center, at practical na hakbang tulad ng paglista ng gamot, paglalagay ng I D bracelet, at pag-sign up sa local registry ng persons with special needs. Mga diskarte na parehong may kultura at practical na batayan.
Practical na paghahanda at medical na payo para sa mga senior at kanilang caregivers. Checklist at hakbang na madaling sundan. Narito ang konkretong checklist na maaari mong ipakita sa video at dapat itong ipatupad ng mga bahay, pamilya at barangay. one. Gumawa ng emergency health packet. Kopya ng listahan ng chronic conditions, reseta at medications, at kung maaari, seven to fourteen days na supply. Kopya ng medical I D at contact ng doktor, at listahan ng allergy. two. Mobility at shelter plan. Siguraduhin may ligtas na evacuation route na walang hagdan kung may limitadong paglalakad. Magtalaga ng buddy o kapitbahay na tutulong sa pag-evacuate. Kung may wheelchair o walker, turuan ang pamilya kung paano ito ligtas na gagamitin sa evacuation. three. Immunization at infection prevention. Panatilihing updated ang tetanus shot at iba pang preventive care dahil sa sugat o exposure. Siguraduhin may basic first aid kit. four. Psychosocial readiness. Pamilyar sa simpleng grounding exercises at breathing techniques para mabawasan ang panic. Maglaan ng regular na pag-check-in sa mga matatanda lalo na kung nag-iisa sila. five. Community coordination. Mag-sign up sa L G U registry para sa senior at persons with special needs. Humingi ng impormasyon sa barangay tungkol sa age-friendly evacuation centers at medical response teams. six. Training at practice. Sumali sa community drills na may scenarios para sa mga may limitadong mobility. Ang repeated practice ay nagpapababa ng stress at nagpapabilis ng tamang paggalaw sa oras ng lindol. Iminumungkahi rin ng mga international guidelines na magkaroon ng mobile medical teams na may protocol para sa continuity of care para sa chronic conditions at ng psychosocial support units na may training sa pagtulong sa matatandang trauma survivors. Ang mga hakbang na ito, kapag ipinakita sa video ng may malinaw at madaling sundang demonstrasyon, ay makakatulong gawing mas actionable at mas madaling ma-absorb ng target audience, lalo na ng mga pamilya ng senior at mga volunteer na nasa barangay. Pangwakas na kaisipan, pag-asa, pagpaplano, at pananagutan ng bawat isa sa pagtatapos ng ating talakayan tungkol sa Big One, mahalagang maipabatid sa lahat ang isang malinaw at makabuluhang mensahe. Ang malakas na lindol ay hindi biro at may potensyal na magdulot ng malawakang pinsala sa Metro Manila at sa buong kalakhang lugar. Ngunit, higit sa takot, may pag-asa. Ang epekto nito sa buhay at kalusugan ng ating mga nakatatanda ay maaaring malaki ang mabawasan kung ang bawat isa sa atin, pamilya, komunidad, at pamahalaan, ay may maagang paghahanda, konkretong plano, at malinaw na koordinasyon. Sa kulturang Pilipino, hindi bago ang ideya ng bayanihan.
Ito ay hindi lamang tradisyonal na konsepto ng pagtutulungan, kundi isang makapangyarihang instrumento upang protektahan ang ating pamilya at komunidad sa panahon ng sakuna. Hindi dapat tingnan ang mga nakatatanda bilang pasibong biktima lamang. Sa maraming kaso, ang kanilang karunungan at karanasan sa buhay ay maaaring magsilbing gabay sa mga mas batang henerasyon. Ang mga lolo at lola ay may natatanging kakayahang magbigay ng payo sa tamang paghahanda, pagpaplano ng ligtas na ruta, at pagpili ng mga bagay na dapat ihanda sa emergency kit. Gayunpaman, hindi sapat ang karunungan lamang. Responsibilidad din ng bawat pamilya, barangay, at lokal na pamahalaan na tiyakin na may malinaw na plano para sa continuity of care, mabilis na komunikasyon, at psychosocial support pagkatapos ng lindol. Ito ay nangangahulugan ng pagsasanay sa evacuation drills, pagkakaroon ng backup na mga gamot at medical packet, at pagtukoy ng mga buddy system sa mga kapitbahay upang walang maiiwan. Himukin natin ang bawat manonood, lalo na ang mga anak, mga apo, at mga kapitbahay na magsimula ngayon sa simpleng hakbang. Isang maliit na aksyon tulad ng pagkakaroon ng isang kumpletong medical packet, pagbuo ng buddy plan para sa bawat pamilya, at aktibong paglahok sa mga barangay drills ay maaring maging malaking tulong kapag dumating ang sakuna. Sa ganitong paraan, ang konsepto ng bayanihan ay nagiging mas malinaw at praktikal. Hindi lamang sentimental na tradisyon, kundi aktibong proteksyon para sa ating mga mahal sa buhay. Sa paggawa ng video na may malinaw at maaasahang impormasyon, may patunay mula sa pananaliksik, at may praktikal na demonstrasyon ng mga hakbang sa paghahanda, matutulungan nating maraming pamilya na maging handa. Higit pa rito, ang ganitong edukasyon ay magtuturo sa lahat kung paano makatulong ng epektibo sa pagligtas at pag-aalaga ng ating mga nakatatanda. Tandaan, ang kaalaman at pagkilos ngayon ang pinakamabisang proteksyon laban sa trahedya bukas. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay mahalaga sa pagtitiyak na ang bawat Pilipino, lalo na ang mga matatanda, ay ligtas at may kakayahang makabangon kahit sa harap ng pinakamalakas na lindol. Sa huli, ang pag-asa, pagpaplano at pananagutan ay hindi lamang mga salita. Ito ay mga aksyon na, kapag pinagsama sa kultura ng bayanihan, ay nagbibigay lakas, seguridad at pag-asa sa bawat tahanan at komunidad sa Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panunood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.